Walang kung saan. Saan? Oh, nakayo. Sarap ng sinigang nila Ate Chula.
Kain po tayo.
Kain po tayo.
Kain po.
Nakaniris nga po tayo.
Sarap ng sabaw. Hello mga kadilag.
At gwapo lang.
Welcome back sa aming YouTube channel. So for today's vlog mga kadilag ay maaga pa kong sinusundo ni Kagwapo lang. Dahil ngayon po ay pupunta kami sa Palaisdaan kila Ate Nels. At kami po ay mamimingwit kasama po sila Ate Chula.
Yan. So tayo po mga kadilag, punta na po tayo sa palaisdaan.
Mm. Kami po ay gogora bells at baka malate sa aming usapan.
Yan, let's go! So yan mga kadilag, si Kadilag po ay bumili ng pandesal sa kapo ng bansi ng ating pamain. At tayo ay magkakape doon sa palaisdaan yan. Kami po ay narito na sa Infanta at kami po ay papunta na rin kana bossing sa palaisdaan.
Dito na po kami sa Palaisdaan. Oh, narito na sila Ate Chula. Nakakahiya. Lagpas na tayo sa alas sais. Pinaparada na lang po ni Kagwapo lang yung motor. Narito na di kaya sila Ate Chula.
Hindi ko na. Pero ito kay bossing eh.
Mm-hmm. Kuya Busing yun. Tayo na.
Dadali ko yung
Wow. Ay, Lugs, makikisuyo ha. Yung jacket ko. Ganda naman po dito. Mm-hmm. Lolokohin natin mamaya sila Ate Chula.
Oo.
Bilin-bilin pa naman ni Ate Chula. Bago mag alas sais.
Ay, dapat ay alas sais eh.
Hindi, bago, bago pa nga eh, bukod sa...
Bago mag alas sais wag na.
Oh, bago mag alas sais, dapat ay kayo nasa palaisdaan. Ito na po yung aming dala. Yan mga kadilag, papalapit na po kami sa kubo. Sumasalubong na kaagad ay mga aso. Ah, pwede din pala si Ate Nels.
Ha? Nari na rin.
Oo. Dayon po sila Kuya Emil. Tsaka si Ate Nels na mamandaw.
Lumaman daw yata.
Oh.
Nagpan daw ay kinukuha na.
Mm. Ah, salubungan naman ng mga doggies.
<laughs>
<laughs> Si Pulot ni Silver. Ah, si Kulog.
Kulog, dyan lang kayo.
Yeah.
Behave lang, behave.
Gusto ng pandesal ni Kulog. Favorite na ng pandesal.
Mamaya. Sasakit sila po.
Oh, daming manok. Yan. Kuya Bossing at saka si <laughs> Dami alimango.
Malaki eh, Kadilag. Hindi ako pasilip.
Wow! Wow nga, honey.
Hmm. Ito yung maliit-liit ah. Pero ito malaki ah, tingnan mo.
Hmm. Hmm.
Nakahaya pa. <laughs> Naroon yung mga chula.
Then na mga chulas.
Sabi naman eh.
<laughs> Ayan. Sila Ate Chulas ay by na din.
Ay, meron pala si Ate Chula.
Po kami sa kubo at iya. Aba,
<laughs>
<laughs>
talagang sinabi alas sais.
Kami ay... <laughs>
Alas sais.
Anong sinasabi mo?
Oo.
Ano sa...
Abo, wala. Wala akong sasabi.
<laughs> Sabi nan kanina Ate Chulas, sabi naman.
<laughs>
<laughs>
Wala, pati in-adjust ko yun. <laughs>
Kami dumaan pa ng buwan.
Ah, ay akala ko kasama niya si Nawins eh.
Ah.
Susunod na lang daw.
Hmm.
May po muna mga kadilag ay magkakape. Ako'y nagkakape na mga kadilag.
Nagtatrabaho rin daw kami doon sa bahay eh. Baka ako'y mag-update, update doon mamaya.
Um,
Pero ako'y pupunta rin dito mamaya.
dito, ayun.
Mm-hmm.
Tayo po ay magkape na mga kadilag. Kape na rin kayo, Ate Nels.
Oo, ako magkakape na din.
Mm.
Ayun. Oh, tinapay ba dyan?
Mm.
Palaman.
Kaya nga to. Hindi ba saya ko? Ako hindi masyadong pera.
Sinatsuloy na rin pa.
Ay, ang Kuya Becca, kala ko'y papakita.
Susunod daw siya. Ayos.
Kakape muna kami mga kadilag bago mamingwit.
Maaga pa naman mga kadilag. Sabi pa ni Ate Nels, may time na na
Hmm.
Makibit.
Makabit.
makibit yung mga tilapia. May time naman na wala. Anong time pumunta dito? Baka yun yung time na hindi nakibit ang mga tilapia.
Walang kakabit-kibit.
<laughs> Walang kakibit-kibit.
<laughs>
<laughs>
Maalma natin kung nakibit ka na chula at sa inyo aayaw.
Ngayon, ayan.
Hmm.
O, tingnan natin.
<laughs>
May balat na po yun.
<laughs>
<laughs>
So, yan mga kadilag. At si Kadilag po. Kadilag, anong iyong sinisirok?
Yung ating pamain, mamaya.
Ah, pamain.
Oo, dapat ay may umang.
Ayan. So, sabi po ni Ate Nels, pag daw po pala bangus ay yung hambor. Pero kapag ka, uh, tilapia ang ating huhulihin, ay dapat daw po ay umang.
May pamain.
Yan ang ating pamain. Oh, magsombrero ka at mainit. Tayo po ay maghahanap ng umang, mga kadilag. Ah, naninirok na po si Kadilag.
Pipitpit na po si Kagwapo lang ng pang aming kuwan. Pamain. Push mo yan. <laughs> Sila Ate Chula yata ay nakakabalita na doon.
Hmm.
Niready ko na yung kuwan, yung ating gagamitin.
Sige.
Pinagayak na din tayo ni Kuya Bossing ng ano, Kuya Emil ng baliwas nun. Kami po mga kadilag ay mamimingwit na. Tapos na pong magpitpit si Kagwapo lang ng pamain. Sila Ate Chula yata ay nakakadami na. Dito kami po pwesto. Kanya-kanya muna tayong pwesto ngayon, Kagwapo lang.
Kanya-kanya. Doon ka muna sa lugar.
Mm-mm. Doon ani, nakita natin.
Mm.
Sige. Okay na.
Dito. Kita ka naman din.
Uy!
Uy, sayang.
Kukuha tayo ng pain, mga kadilag. Ito yung pain. Titipidin lang natin at ito'y kuwan. Kakaunti. Walang kung saan dami. Saan? Ay, kumikipit na mga kadilag. Kainin mo.
Yan, lumipat po kami ni Cadillac. At kami ay susubok dito.
Atis.
Yun. Buno. Yan, nakita rin po namin si Bekenemen. Papunta na dito. Nico, oy, ba na? Sa iyo, Lugs. Oh. Nakibit na. Pag bako, sa atin na lang bilhin.
Kape ka muna, Kabiko. Meron doon kape. Ah, doon sa ano. Ay po si Bikini naman.
Init ka daw, maya.
Mainitan daw sa loob.
Much, much, much later.
Yan mga kadilag. Ako po ay nakapandong ng damit. Nagpalit ako ng damit mga kadilag. Dahil kanina ay pawis-pawis. Kami po ay nagbaon ni Kagwapo lang. Kami po ay wala pa rin nahuli kanina. Kahit po isa.
Pag wala pa ako dito na.
Ah.
Dito kaya palilong.
Hi! Si Pupay po ay nandito din. Namimingwit din si Pupay. Nakahuli ka na, Pupay? <laughs> Nandito rin po yung kapatid ni Ate Seth.
Bangos tayo.
Sponsored by Motolite.
Hmm.
<laughs> Pinandong ko tong damit mo.
Mm.
At mainit. Tinanggal ko na yung jacket mga kadilag at lalo akong binabanas. Pag gantong oras na nga ikuan, madalang ng tilapia ni Ate Chula.
Uh,
Mainit tanghali.
Mm.
so yan mga kadilag, kami po ay update ulit.
Update.
Kami bumalik po at napakainit na.
Sumilong ulit.
Ay meron meron na sa akin kadilag dalawang uh, ano tawag doon ah? Yung umuna sa aking bing, biwas.
Biwas.
Kaya ay maliit naman.
Pupay.
Ayan, at pinagtatatak po ni Kadilag si Pupay ng pilaway.
Pilaway. Ang mukha. Haggard na yarn. <laughs> Hindi nakakapagod mamingwit ang nakakakuha na yung init, han eh.
Yun ang nakakapagod yung init.
Mm.
Kung hindi mainit ay kahit ilang oras. No?
Mm.
Pero may ilang oras na din. Kaya lang, yung mga isda ay mga maliliit pa.
Tat halos tatlo na.
Hmm.
Kami po ay mamimingwit ulit. Susubok ulit.
Ay, meron kanina. So yun mga kadilag, kami po ay bumalik ulit dito sa palaisdaan. At mamimingwit.
Kahit bangus, eh, kukunin na din natin kagwapo.
Hmm.
Malalim ang
Hindi wala ang ramdam eh.
Mm.
Ayan na, huli na. Yun! Naka-video ate.
Oo.
Yun! Up, bubuksan natin.
<laughs> Hindi makahuli sa tilapia ay tambong.
Ay, uwan.
Ay, iba.
Aba, malaki-laki. Ito muna para
Hindi.
Yeah.
bakit kayo maano ha?
Kakaibahan.
Tingnan mo, dito nga lang pala.
Oh.
Hindi makahuli ng tilapia, hindi may tambong.
Oo. Apat na tayo.
Pag tayo may maghapon dito, eh, makakapag-chat.
Yan. Lags ba na? Bibidyohan ko.
Nakakadami na, pang-apat na.
Ayan, pang-apat na po. Buksan mo muna, Lags. Yan.
Ang apat ng tambong.
Nakakadami na po si Cadillac.
Hanggang
Ganon nga lang pala eh. Oo eh. Ayan, apat na. Ba.
Mm-mm. Hindi po kami makahuli ng tilapia.
<laughs> Ayun naman daw ay libre rin.
Ay, bulit. Oo, hindi daw ito yung pinapalakihan.
Ah, yan. Apat na mga kadilag.
Ayan, oh. Okay, huli na naman ito. Opo. Ay!
Ay, sayang. Pwede ah. Lags, ito ko lang.
Oh, oh.
Ako magsasaing.
Mga kadilag at si Kagwapo lang ay nagsasaing na. Oh, huli na. <laughs> Huli na. Pamalaglag. Naman po ako mga kadilag.
Dali!
Nakakadami na. Wow.
Opa, alisin.
Si Kagwapo lang po yung nagsaing kanina ay uh, nagligpit.
Saka, nagligpit para meron tayong kakainin.
Dito na daw po kami manananghalian.
Dali!
Wow, ilan ang piraso yung...
Dami na.
Oh, yun yung malaki kong nahuli.
Mm. <laughs> Pwede na itong pangsigang.
<laughs> Hindi nabidyohan kanina.
So yung mga kadilag, nakahuli po si Kadilag. Wow!
Yay!
Buksan mo na, Bi. At wait lang, tutulungan kita.
Nasaan na?
At baka, dali!
Wala. Oh, nakakadami na tayo.
Nakakadami na po.
Aba, malaki-laki ito.
Oh, baka ikima. Oo nga. Nakahuli po si Kadilag. Ayun.
Galing.
Galing, dami na mga kadilag. Tatakpan muna natin.
Tayo nakadalawang tulo na yan.
So, sampu na yan. Sampu. Ilan ba ang target natin? quinse. Kaya.
Kasi pag may nakabit pa, aga pa naman.
Oo, kaya mga kadilag. So tayo po ay, saka ang kagandahan Kadilag ay naka, medyo makulimlim na.
Oo, pati, oo, sila Ate Chula pati nagluluto pa yata ng ano.
Ah, nagluluto pa ng pananghalian. Tayo po kanina ay nagsaing na.
Nakakatuwa.
<laughs>
Kanina yung nawawala na ng pag-asa at hindi makahuli ng tilapia ay.
Op, kakain na raw.
Aba, nakakain na daw.
Hmm, mamaya na ulit tayo.
Ah, sige.
Mga kadilag.
Mabilis lang ditong makahuli pag gwapo lang.
Bilis nga lang.
Hmm.
Nalag si ano.
Gilid ko naman.
Gilid mo na muna. Mamaya po ulit tayo mga kadilag. At tayo po muna ay malananghalian. So, so far, ang ating nakuha ay sampu.
Nakakatawa. Mga kalahating kilo na yan.
Oh. May sampung piraso na po tayo.
Oh, nakayo.
Kaganda.
Sarap ng sinigang nila Ate Chula.
Kagandahan na eh, may sarili lang alat yung ating.
Hmm. Oh, <laughs> yung
<laughs>
Alin niya kanin.
kanin.
Yung
Kanin.
Oh, sarap. Kami pikakain muna.
Kain po tayo.
Kain po tayo.
Ay, ko. Kain po.
Nakain siya po pa eh.
Sarap ng sabaw. Mga kadilag at si Kagwapo lang ay magliligpit. Tapos na po kaming kumain. Ay habang nagliligpit si Kagwapo, ay ako ay magmimingwit uh, ulit. Ayan mga kadilag at kami ay namimingwit pa rin ni Ate Chula. Wala, ay. At kami ay tumigil na pamimingwit dahil napakainit na. Ihugasan na natin itong ating nahuli.
Marami rin naman mga kadilag.
Oo. May pangsigang na.
May pangsigang na po tayo.
Papasalubong na lang natin ito.
Oo, yun.
Ay nagkuha, nag, uh, nag-enjoy naman pamimingwit.
Ayos rin. Hmm. Hinuhugasan na po ni Kadilag.
Hmm.
At tayo po ay pauwi na dahil mainit na.
Pauwi na po kami mga kadilag. Dumi ng iyong short.
So kami may nagdagdag. Dala natin itong
Si Kagwapo lang po ay may dalang water jug.
at wala na pong laman ay ating idadaan kay Boss.
Oo, dadaan na doon ka na Kuya Emil.
Eh, kaya doon na din sumakay sa sunod.
Oo.
Paikot ko natin motor.
Mga kadilag, at nandito po kami kala Ate Nels.
Yan, dumaan po kami.
Dinaan po yung kape.
Yan. Salamat Ate Nels sa, sa susunod na lang.
Oo, may bigay din po sa amin si Ate Nels. Galing kay Sir Leo tapos ay kay Ma'am Liza.
Hmm. Thank you po.
Thank you po.
Ano may napawa kay Bunsoy?
Salamat po. Oh!
<laughs>
Ay, baka naman. Aba, ito naman marami. Tatlo.
Ha?
Iwan mo, isa lang.
Abay, si Layla, hatian.
Isa lang yung matitira at yung dalawa yung aking dadalhin.
Si Layla na. Dali mo na, Bunsoy.
Aba, ang kagandahan pati. Linis na.
Uh, linis na.
Oo.
Libre ko na lang yan.
Oh, salamat, Ate Nels. Yun. Thank you.
Thank you, Ate Nels.
Ito pala sekreto.
<laughs>
Pag walang mahuli, dito ah.
Pupunta pala dito.
Sa itsura,
Napaawa sa itsura.
parang may himatay na sa Tapos ay walang huli.
<laughs> Ay, ito nga ipapakilo ko pa. Ito ang huli ko ito. Thank you, Ate Nels.
Thank you po.
Yan, kami po ay tutuloy na.
Uh,
Salamat.
Bawi na lang kayo sa susunod.
Ah, salamat.
uh, napawa sa itsura na nahagard na.
<laughs> Napahagard ako tayo.
Si Boss, ikaw yung nakikita ko eh. Talagang parang laging...
<laughs> Eh.
Okay, kanina ko napawa kay Boss Ate
<laughs>
Pagod na pagod.
Tsura eh.
Pagod na pagod. Yan, kami tutuloy na. Salamat, Ate Nels.
Uh, salamat, Ate Nels.
Okay?
Na po ako sa bahay, mga kadilag. Si kagwapo lang mga kadilag eh. Ano na, nagpaiwan na doon sa kanila, nagpadaan na. Itong bangus na bigay ni Ate Nels kanina ay nilagay na po ni Mama sa toyo na may babad. Minarinate na yan. Tapos, binigay ko na din yung kay Kagwapo lang sa
Let's go.
kapartida. Binigay po niya sa akin ay dalawa na. <laughs> Thank you, Logs. Tapos ay yung kanina ay niluto na din.